Haba ng tulay, ah, oh. Malapit nang matapos, nandun na sila sa ano, oh. Balagtas.
Hindi naman tren yan eh.
Oo nga, tulay. Di ba sabi ko tulay? Napakadali nang dumaan dito pag nayari niya. Eh, hanggang dito na lang pala. Napakalalaki haligi, ah. Torpe! Yung nabitawan ko, cellphone ko, lagot ka.
Yung truck, pahinto mo yung busina mamaya. Wala yung cellphone.
Robinson Gapan. Pumunta ako dyan sa Cabanatuan, napakalayo, ah. Pero pagka nagmotor, sandali lang. Ganyan dapat itayo natin ang dito mo eh. Resto.
Ganyan dapat, oh.
Oh, nagkakawa yung mga bata. Nagkakawa yung mga bata, nakita yung Daming manok ah. Ay, pakwan. Nandito, tito mo. Bypass to papuntang San Rafael. San Rafael, Bulacan. Laki ng pabrika, oh. Pabrika. Ito, palapalabas ng Lakas ng hangin. Sigurado sa video ko ang ingay. Lakas ng hangin eh. Bulig dito. Yan. May mga bulig dito, mga ano siguro yan. Galing sa palaisdaan. Daming ginagawang ano dito ah, pabrika. Kaya wala nang ano eh, wala nang taniman ng palay dito. Pabrika. Daming mahabang tulay dito ah. Bangga ng kamay ko. Binabangga ng kamay ko.
May ilaw na rin dito. May ilaw. Oh, may malaki dito. Kaya lang yung sarap na pala dumaan dito. Kaya lang para Diyan na tayo liliko. Yan, pa-San Rafael. Ano, yari na. May mga ka-YouTuber din kami dito eh. San Rafael. Daming kambing, oh.
Uy, bakit dumaan tayo ngayon dyan sa ilog? Ilog ba yan? Bakit? Dito ba gagawin? O dito talaga?
May daan dito. Ano dun? Ay, nakasara. Tayo dadaan. Paano nakasara?
Saan natin?
Diyan na lang yung motor.
Tayo lalakarin natin.
Malapit lang yan.
Ayan, ang daming tubig ng Angat Dam ngayon, ano?
Angat Bustos yan.
Ay, Bustos Dam.
Gugutom ako, ma.
Ano, bili tayo nun.
Tara na tayo, mabuto ako.
Baka lumusot ka dyan sa butas.
Ay, yari.
Mama, pera. Ma, bibili kami nun ah.
Gugutom na ako.
Kakain na tayo. Bumili tayo. Kakain eh. Chicken mo.
Ang lawak, ano? Ang lawak ng Bustos Dam. Saan kaya karugtong to?
Angat po.
Baby, bili daw.
Angat. Hindi, ito Angat.
Hindi, dito po.
Iyon.
Ito po Bustos.
Oo nga, pagkatapos ng Angat, saan nakarugtong yan?
Moment dito.
Sa dagat.
Hindi pa po. Pa-DRT po yan eh.
Lili ko.
Ah, ang lawak, oh.
Ano, yan yung dam.
May ano sa gitna.
Kumuha na kayo doon, sige, King.
May ano sa gitna, may
Kung nung nakaraan po napunta kayo dito nakaraan, makakapunta po sa gitna niya.
Ay, sabi, nag-chat si Ate Juday, Tito Justin. Sabi ko, punta ito dahil.
konti tubig.
Natuyo po nung nakaraan yan eh.
Sige pa, oh, ikaw magsabi.
Ano, tuyo, tuyo yan, lupa talaga.
Natuyo po nung nakaraan yung buwan yan eh.
Bumili na kayo doon.
Sabi niya,
Pero malalim yan.
Yung gitna po mababaw pero yung mga gilid malalim.
sabi Tito Justin, pakisabi, pakitanggal muna duyan pagdating tapos maglatag ng lamesa. Sa loob.
Wala, malayo sa kanya.
Sa loob pagdating nyo.
Sino may sabi?
Huwag mo na kami sagutin.
Ito si Mama Ili, ano ka? Ikaw pagkapatid mo eh.
Ano po yan eh.
Sungit-sungit mo ah.
Dati pong bukid yan eh, yung parang sa atin po.
Basta, ano sagutin mo?
Maliit lang po yung ilog na yan.
O, tara na, uwi na tayo.
Oh.
Kinuha lang po lang kinuha yung lupa, kaya lumaki po ng ganyan.
Saan kaya karugtong na dagat yan, ano?
Paano bakit nagkaroon ng tubig?
Dagat, hindi dagat yan.
Parang dagat eh, oh.
Hindi dagat yan.
Ang ganda kasi, no?
Parang dagat. Eh ano yan? Isang ano lang?
Yung ano lang po talaga yung Bustos.
Lemon
Ang ano lang po yun, yung Angat, nagdudugtong niya mga Bustos.
Pag tinalaytay mo yan, maangat dam din yan. Hindi yan dagat, yan ayan. Habang, di ba, naalala mo nung nagpunta tayo doon sa ibayo niyan? O habang lumalayo tayo, nagiging ilog na lang yan.
Di isipin mo diyan kumukuha ng nawasa.
Oo.
<laughs>
Yan, nawasa yan. Iniinom natin yan.
Uy, puta.
Baka mahulog yan. Diyan kami tumungo ng mama mo noon eh.
Lumitaw yung bato mo dati, hindi ako lumilitaw yun.
Alin ba to?
Ba't kasi dati wala naman bato na yan?
Hindi dati nasa ganyan.
Ako din pa, bibili ng pera.
Hindi lang lumilitaw. Tumatalon sila Tito Yasin dyan eh.
Diyan po kami nanuso ni JR dati.
Mm.
Diyan po sa baba.
Oo, nakarating na ako dyan. Diyan ako dinala ni Marcel eh. Nung umalis kami noon, diyan ako dinala ni Sel eh.
Ilang hotdog sa'yo? Lima. Lima din ba?
May puno nga ng kamatsile oh. Ang laki. Pag siguro namunga yan, sarap manungkit dyan.
Sa rin kuya, ipalesang po. Maganda po doon. Anim na piraso na
Ang laki ah. Hindi malaman kung ilog o patubig. Dito lang sila gumawa. Dito lang yan sa Bustos, Bulacan, Alikabok. Ako rin, ayoko tostado. Pwede na yun sa akin.
Dito tayo na.
Nako, hindi ako nagsusuklay. Picture ka ng picture, eh, hindi mo naman pinapasa sa ano natin.
Uy, kaya dito sa GC ah.
Wala akong nakikita.
Hindi ka kasi nagbabasa. Hindi ka nagbabasa.
Hmm.
Nalalagpasan mo ito. Kuli na, mahulog yan. Putrages.
Ha.
Ah, tama, maliligo ka na wala sa oras.
Maliligo sa walang asaran. Pati ako magpapakamatay na kaysa pagalitan ako ni JR.